Hey! <laughs> Ayun, oh, papanain natin yung mga isda dun sa falls. Ayun, naka-stranded sila. Ayan po ating, malaki yung tubig sa ilog. Dami, no? Ayan sila, oh. Nakatago. Hindi, lalaki siya, eh. Saan ka? Zoom mo lang. Baka pag tinamaan, eh. Ang laki nito, siya, eh. Sana tamaan. Zoom mo din.
Kaya natututok sa mga idol. Okay. Pang. Sapul.
Sapul, mga lodi.
Napangahan.
Headshot. Nanginginig-nginig siya.
Kita mga idol, oh. Ah.
Ang laki. Oh, lapit ka rito. Dito ka, bebe.
Sumabit ka pa dyan. Oh. Laki, mga idol.
Bababa pa yata tayo. Aba. Aba. Nawala na yung isa. Ay, pa yung isa, oh.
Ayun, oh. Ayun, ang dami nila.
Ang dami, oh.
Ang dami nila, mga idol. Ayun. Ayun, nakikita niyo po ba yung ulo? Ay.
Jumbo.
<laughs> Laki.
Ang laki.
Laki ng tsinelas mo. Malaki pa sa tsinelas mo.
Tumagos pa lang. Aba. Talim ng tinik.
Ang laki, mga idol. Ang laki ng tsinelas ko.
Aba, no?
Ito yung model sa Deep Sea.
Lala.
Ay, sa Lala pala yun. Akala ko Deep Sea.
Deep Sea, ano yun, di ba?
Oo.
Hipon yata yun, eh.